We the best.
Hey there beauties, it's me again, Russell, and for today's video, I will be doing a review and I will be showing you the swatches of the new lippie product of Careline, and that is Careline Matte Liquid Lipstick. Mm-hmm. So without any further ado, let's get started. So yun nga, papakita ko sa inyo yung swatches and gagawan ko siya ng review itong Careline Matte Liquid Lipstick. So yun, by the way, nabili ko siya sa halagang one hundred ninety-five pesos sa may Watson. So, so mabibili nyo siya sa Watson, sa mga department store, diba? Sa mga malls, no? So usually, pero hindi ako sure kung meron din to sa mga drugstores, ha? Pero yung sa Watsons, meron talaga. So, sa mga ibang drugstores, ewan ko kung meron to, no? Kasi yung Ever Bilena, meron sa mga iba't ibang drugstore. Pero, ewan ko kung meron din to, ha? So, yun na nga. So, yun lang. And then, so, about naman sa packaging niya, ha? So, to. Ito lang siya. White lang siya. Na, hindi naman siya plain white, ha? Meron siyang parang glide-glide dito na mga, ano, mga kulay, no? Ayan. So, ito lang siya, white, color white. And then, sa gilid, yung pangalan niya na Careline Matte Liquid Lipstick. Ayan. So, and then, sa likod is yung tagline nila. Yung tagline ngayon ng Careline is yung Better Than Basic. And then, yung, ano, ito naman nakalagay about your expectations sa, ano, sa, sa, sa liquid lipstick na to. Ayan. So, babasahin ko lang ha. So, ayun. So, this product is ultra pigmented, ultra matte. So, the Careline Matte Liquid Lipstick is a creamy liquid lipstick that glides on the lips and sets to a super comfy, super matte finish with a major color payoff. So, sa intro niya pa lang, parang maaano mo na, no, na matte talaga siya, no. So, yan. So, yun lang naman yung packaging niya. Napakasimple lang, pero napaka-class, diba, no? So, ayan. Ayan siya. And then, <laughs> yung first impression ko pa nga sa kanya dito, nito is, ano, um, parang, yung packaging niya is <laughs> parang sa toothpaste. Ewan ko ah, pero, diba, yung kadalasan sa mga toothpaste, yung packaging nila is color white, and then dito sa gilid yung pangalan. So, ewan ko lang ha, pero sa iba naman, yung first impression nila is yung color pop, pero hindi ko pa naman nakita yung color pop, kaya yun yung naalala ko yung toothpaste. So, yun. So, yun lang naman, no. So, about sa laman pala, no? <laughs> About sa itsura talaga ng product.
So, ito lang siya, yung product. Ayan. And then, meron pala siyang nakalagay na shades dito, ha. So, it is in a shades glaze. And this one is pop. And then, yung nakalagay na glide, parang glides dito na kulay is, yun yung shades ng lip, lipstick product na to. So, yun. Ito lang yung itsura niya. So, metallic dito. And then, color white lang na font. Ayan. And then, ano, ang plastic siguro siya, hindi naman siya, ano eh, hindi naman siya babasagin. So, ayun. Napakasimple lang niya, no? And then, yun lang naman. So, transparent siya, which is good kasi makikita mo yung, ano niya, makikita mo talaga yung kulay niya. So, yun lang. So, by the way, <laughs> by the way, um, na ano ko na to, na-try ko na to, pero gusto ko lang ipakita sa inyo yung swatches and gusto ko lang siya gawa ng review kung long lasting ba siya, no? So, kung worth it ba siya sa price niya na one hundred ninety-five pesos. So, yun lang naman, and gusto ko lang kayong bigyan ng idea. So, malay ko, diba, na baka gusto nyong napag-isipan yung bumili nito, diba? Bibili pa lang kayo. So, much better na, ano, meron kayong idea about these products and tips, no? So, ayan. So, I will be swatching it ngayon na. So, yun. So, yun nga. So, let's get down to the video.
There's a lot of pretty girls in this city. There's a lot of pretty girls in this town. I'm trying to pick the right one, trying to pick Right one, I'm trying to find a shorty to hold me down. They say to get a New York girl, then you gotta have a lot of class. And I heard ain't nothing like a Cali girl, but you better have a lot of cash.
So, yun na nga guys, yung swatches nitong dalawang Careline Matte Liquid Lipstick. And so, ito, itong nasa lips ko ngayon is yung Pop is okay na okay sa akin. Bet na bet ko to kasi yun nga, paborito ko to eh. Lagi ko siyang sinusuot. And napaka-pigmented niya talaga. And kumpara dito sa isa is hindi siya medyo pigmented. So, nakadalawang swipe na ako nito. Nakita nyo naman kanina, no? Pero, hindi ko pa rin nakuha yung gusto ko and nakukulangan ako sa coverage niya. So, yun. So, yun lang. And, yun lang naman. And, so, kung bago pa lang, kung bago pa lang sa lips mo, pagbasa pa siya, medyo sticky talaga siya. Pero, pag matagal na, medyo na, nawawala na din yung stickiness, which is good. And, talagang matte na matte siya, no? Matte na matte talaga siya. Wala kang makikitang shine sa ano niya pag matagal na. Wala ka talagang na, na, may nakikitang shine sa lips mo, no? So, yun. So, okay na okay siya para sa akin. Pero ito, hindi ko talaga nagustuhan, no? So, yun. So, i-update ko na lang kayo, no? I-update ko na lang kayo kung long-lasting ba siya, ha? Kung long-lasting ba tong ano. So, by the way, so, titest natin kung kiss-proof siya, ha? Hindi siya kiss-proof, guys. Kiss-proof pala siya. <laughs> So, ayan. Mwah, mwah. Ayan. Hindi siya natra-transfer. So, ayun. So, yun lang. So, i-update ko kayo, ha? Kung long-lasting ba talaga to. So, yung performance niya lang, na lang niya yung i-update ko sa inyo. Mga, mamaya siguro, mga after three hours. So, yun lang. And, so, mamaya kakain pa ako, no? Papakita ko sa inyo kung ano yung kinakain ko. So, ayun. So, yun lang. So, i-update ko kayo mamaya, ha. So, yun lang. And for now is, bye-bye! Hi! I'm back! So, yun nga. Ito na yung first update ko sa pagre-review ng lipstick na to. So, yung lip, liquid lipstick na to. So, ayan. So, kanina, habang nag-aano-ano ako, no, kumain ako. Kumain ako ng lunch kanina. Ang ulam ko is ang sinigang na bangus. So, yun, medyo oily siya, no? And then, may sabaw pa, no? So, ayun, di mo talaga maiiwasan na maano talaga yung labi mo ng ano. So, yun. And then, kanina naman, kumain ako ng lumpia. So, yun, medyo oily din yun, no? So, yun nga.
Ito na yung naging resulta niya. So, iso-zoom in ko lang ha. Iso-zoom in ko ha. So, ayan siya. Medyo faded na siya dito, banda. Ayan, medyo faded na, no? Pero, caring-carry pati. Ayan, no? Carry bells pa. Caring-carry pang i-wear to kahit sa ano. Ayan, no? So, yun. So, yun nga. So, siguro mamaya mag-update ako ng after two hours na naman para maging five hours na siya, diba? Kung gaano ka talaga, kung gaano ka talaga ka, ano, ka long lasting tong ano, tong liquid lipstick. So, ayan lang siya. So, which is good talaga. Ayan, oh, caring-carry pa, oh, pack, ganun. <laughs> So, yun nga. So, may, may, may dadagdag pa pala ako na comment about sa, sa liquid lipstick na to. So, ayun. So, ngayon ko na aanuhin kasi baka mawala na naman ng lightning mamaya, no? So, ayun. So, about dito is, doe foot pala yung ano niya, yung applicator niya, which is good. Kasi, um, madali lang siyang ma-apply. So, yun nga, no? Ayan, no? Doe foot lang siya. So, which is good nga. So, and then, parang may bakod, <laughs> bakod, may balakid. Ewan ko kung ano yun. Basta may balakid. So, ayun, parang may, ano ba? Basta parang may, ano, may, may pumipigil. Ayan, no? Parang bouncy sa loob. So, yun. Parang may, ba may barrier nga, no? So, yun lang naman <laughs> yung idadagdag ko, no? So, yun. Uh, so, babalik na lang ako mamaya and sa next update ko. And last update ko na yun, ha? So, yun lang. And, so, <laughs> see you mamaya. So, bye! Hey guys, I'm back for my last and for my second and last update about reviewing this matte liquid lipstick of Careline. And yun nga. So it is almost it is already five forty p m So so ano na siya, five hours na siya <laughs> na nandito sa labi ko. So yun. So pasensya na pala sa background ko kasi nakatapat lang ako dito sa ilaw namin. Kasi yun nga, wala nang lightning, bye-bye lightning na tayo, no. So yun. So yun nga, kasi kanina kumain pa ako ng ano, ng pansit canton na tumiinom ng tubig kasi yun nga, masyadong maanghang yung pansit canton na kinain ko. So yun. So ayun na siya, ito na siya ngayon sa labi ko. Pwedeng pwede pa siya kaso meron dito mga faded na mga faded lang na ano no, faded lang na lipstick dito. Kasi kano kumpara kanina, hindi pa medyo halata, yun, halata na talaga siya. Pero okay pa siya, guys. Okay pa siya. So, nagtagal siya, no, ng five hours <laughs> sa ano ko. Kahit na mamantika yung mga kinain ko, no. So, yun.
So, kung tatanungin nyo kung affordable, kung recommendable siya, so, may re-recommend ko talaga siya sa inyo, no? Kasi, ito yung reason kung bakit ko sila eh, mai-recommend. So, ito, kung naghahanap ka ng matte liquid lipstick na matte talaga, ito na yon. And then, kung naghahanap ka ng affordable, ito na yon. And then, sulit na sulit pa sa laman, mga best. Ayan o, malaki na siya. And then, sa pigmented, okay naman. Kumpara dito, siguro yung mga pigmented talaga is yung mga darker shades, hindi yung ibang, hindi yung mga darker shades. So, yung mga light shades siguro, mga medyo light shade is hindi masyadong pigmented kum kumpara sa ganito. So, yun. So, yun lang guys. And, yun lang naman. And, may may re-recommend ko siya sa inyo dahil affordable siya. Napaka-convenient niya kasi kahit sa Watsons and department stores, meron nito. And, yun lang. And, yun lang naman, no. So, maganda siya. Matte na matte talaga siya. So, kung hindi ka pa, kung hindi ka, kung hindi ka talaga ma, na kumakain masyado ng mga oily foods, so magtatagal pa sa'yo to. So, yun. So, yun lang guys. And, yun lang. So, nagandahan talaga ako sa matte liquid lipstick na to. So, yun lang guys. And I hope mayroon naman kayong nalaman, mga info, ideas, tips mula sa akin. So, yun lang guys. And kung meron nga, don't forget to give it a thumbs up. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na para ma-update at ma-notify ka pa sa mga ginagawa at mga gagawin ko pang mga video. So, yun lang guys. And thank you for watching and have a nice day. Bye-bye. Thank you. Mwah.